Crispy shrimp,
So much po, Ma'am Loida.
Maraming salamat po.
Kain tayo mga ka-dragon. What's up mga ka-dragon? Ayan. So for today's episode guys, papunta kami guys sa ano, sa bayan.
Good morning!
Bali, may patreat sa amin si Ma'am Loida. Oh, dahil daw nag-effort kami.
Kakain daw kami sa labas.
Oh, dahil daw nag-effort kami nung kami nag-ayuda. Ayan. Thank you so much po Ma'am Loida sa patreat sa Team Dfl.
Thank you so much po, Ma'am Loida.
Thank you, ma'am.
Makakagala na naman ang mga ano.
Thank you very much.
Sabay ano na rin.
Saan nyo gusto ko magkain? Si Balong kay Uy.
Okay.
Maiwan na si Balong.
Iwan.
Ah, kaya pala eh.
Ang ating poging-poging driver.
Ako sa ano, magkain ako sa ano.
Saan ka?
Fresh na tulupan.
Doon sa tawag dito?
Fresh from Talupan. Nag-spray.
Sa Batangas, Bula, ano, Lumi.
Lumiya.
Full tank, full tank man to eh, balikan to.
Again.
Pwede ah. <laughs> Napultang tong sasakyan eh.
Maday.
Nako, baka turturog guys eh.
Mapanan.
Hanggang Batasan lang yan.
<laughs> Hi.
Hi! Hi, ikaw, hi.
Say hi.
Hello!
Hi po.
Say hi.
Sabit si Yang Yang oh.
Yeah, very good.
Yung ating mga senior doon guys. Oh, sarap.
Himala si Gigi na paupo niyo dyan sa likod.
Guys, may bala tayo.
Basta may Vicks, sagot kita. <laughs>
Hindi lang pang pamilya. Sport.
Ayan ang nagasalba sa amin sa pagta-travel, Vicks. Kasi kadabo namin.
Nakarating na to ng Batangas eh.
Ang mahiwagang Vicks ni Tita Pay.
Nawawala nga yung malaki ko eh. Kabibili ko lang eh.
Isleep mo muna ikaw, dali.
Gising ka na naman mamaya.
Sleep na, dali.
Neng, neng.
Ang mahiwagang una.
Happy na lang na. Sino yun?
<laughs> Nagano, pagilid ako. Ay guys, try natin sa ano, sa Grandiya.
Dito ay sa season.
Season.
Puro itlog, itlog sila.
Si Yang Yang sarap ng tulog.
Buti si tayo, may ulam na.
Si Tayong may ulam na sabaw. <laughs> Tsaka malitsong paksiw.
Sabaw ni Ate Bay.
Kaya lang bawal daw guys iuwi sa Monteclaro at ano, may swine flu, ASF.
May swine flu. African swine.
Pati lutong ulam na karne bawal iuwi sa ano.
Ito kaya, ay, may mga kainan din dito eh.
Saan yung aroma na ginasabi nila?
Monteclaro. Ah, sa may
Ayan na, ayan.
Aroma Center.
ano.
Tag na panatag ang dagat ah.
Kaya nga, kalmado.
Man lang ano eh.
Walang ulan.
Jose Mare. Sarado.
Si Marie.
Rice Island Resort.
Aroma Food Park.
Dito parang maganda.
Saan? Saan yung aroma?
Wala mang kwan.
Ay, ito.
Ay, Aroma Food Park.
Wala man.
Iba yung center pa.
Bestseller.
Iba pa yun.
Wala pa to, hindi pa bukas.
Aroma Center. Yung kulay orange dati yun eh. Ewan ko kung orange pa din.
Kubo.
Parang may masarap din dati na
Ah,
Ah,
ginganan din
ito.
sa kubo.
dati.
Sizzling aroma, fried chicken, crispy butter, star.
Hindi ba yun doon sa pinag-birthdayhan ni ano?
Pangit man.
Ni Justin, ni Kuya Manoy?
Kapangit ha.
Wala na daan?
Magtingin-ting.
Ayan o, U-turn ka na. Ay.
Sabi ni Billy. Naglampas na sila.
Dito rin yun eh, yung aroma eh. Aroma Center.
Parang yan nga rin yun.
Kaya nga aroma eh.
Di ba?
Oo.
Baka yung mataas na yun.
Di, parang yan na yun, yung Grandiya.
Oo.
Hindi ah.
Aroma Fitness.
Hayaan mo muna magpunta ka naman.
Hindi ito, itong aroma, ano na yan?
Dito sa club.
Nandiyan sa club, magsayaw kayo dyan.
May ba?
Hi guys.
Ay, nakalaya. Aray ko.
Kalaya ang mga kwa.
May patingin ka sa...
Ay, nako.
Kalkali.
Pababa na kami. Ayaw niyo kami pag-aagin.
Eh, tayo na.
Ano na yan?
Huwag dyan lang dyan. Oh. Madumi-dumi yan eh.
Diyos ko po.
Ipasok mo yung tsinelas mo yan ka.
May pad, ano mo? Basahan?
2, 4, 6, 8.
Ha? Tao po, pabili.
Pabili!
May hilo po kayo?
May harina po kayo?
Bago tinde.
May cigarettes po kayo?
Dito lagi ang pwesto natin. Kasi yung kabila guys, 6,000. Dapat makakonsume ka ng 6,000. Dito 3,000. Dapat makonsume yung 3,000.
Ha?
Hindi magbaba.
Yung food na dala niyo, ma'am, kakainin niyo po dito.
Opo sana.
May corkage charge po kasi yan.
Magkano po?
Tanong ko lang po.
Ayun po.
Naku, balong.
Naku lang, may charge daw to oh.
May bayad.
Sabihin mo.
Magbayad ka na naman?
Pangatlong kwan na namin dito guys. Dito sa kwan na to. Oo.
Matlo. Ay, hindi ko nagsama ng birthday ko kasi dito yun.
Sino?
Ako, dito na yun.
Sino hindi nagsama?
Santiligaya. Nasa kanyan, Vizcaya sila, di ba?
Oh.
Nagpakasal si Anje.
O, si Lana Lian.
Ma'am, yung 4K charge niya daw po, 200.
Ano na lang daw, iti-take out na lang.
Iti-take out. Sige.
Oh, thank you.
Kahit sabaw lang, kuya?
Yes po.
Baw?
Bawal po kasi magdala ng food.
Sige po, iuwi na lang po namin. Naka-plastic naman na po.
Laog ka, magbalik ka kay Ate Way. <laughs> Ibalik mo doon.
Favorite niya kasi yun.
Ganon. Baka daw kasi wala kayong lechong paksiw dito eh.
Meron naman po kaming free soup. Libre po siya. Crab and corn po.
Ah, sige po. Ay, sarap ng ngiti ah. Sarap ng ngiti ah.
Long 200 ang charge. Balik mo na.
No?
<laughs> Pag dito ay pag may dalang food.
Pag dito.
Ganon.
Yeah.
Dapat binaba ka na lang kay Ate Win.
<laughs> Doon mo na lang kainin sa bahay.
Malay mo may lechong paksiw dito, magtingin ka oh. Tapos iuwi mo na lang yan.
Oo, mamayang hapon ito.
Ma, magtingin ka ng lechong paksiw dito.
Ito kasi, oh, ante.
May lechong paksiw ba kayo dito, kuya?
Wala po.
Ay, wala.
Wala pong lutong bahay. Isa pa.
Lutong bahay ba?
Lutong barko lang.
Pang plato at lutong barko po puro lahat.
Lutong, puro lutong barko lang.
Lutong bahay. Dito lutong bahay ah.
Ay, isang plato at tasa pa. Tapos tubig na dalawa.
Chicken in a basket. 300.
Lagay mo dyan, oh, sa ano yung bata.
Chicken lollipop.
Ay, sarado mo alam. Kasama ng loob di ba lang? <laughs> Hindi niya makain yung lechong paksiw niya. Kamot ulo ah. <laughs>
Pansit, yung ano, yung 6 to 10.
Sa bahay mo na lang. Tapos pagdating doon, na checkpoint din.
Medium po.
Ato, gagpulagon ni Balong.
Pansit bihon. Anong pansit bihon natin, ma'am?
Awan makaawit.
Seafoods? O chicken?
Awan.
Yung regular lang, ano bang
Yung sahog po. Isang crispy shrimp po.
Ayun oh, lechong paksiw oh.
Ay, no, sizzling lechon.
Eh, ano, sisling lechong paksiw.
Sizzling lechong paksiw.
Ito sa sizzling.
Ay, isa nun, kuya.
Crispy shrimp, ma'am, no?
Bakit, Papa?
Haring ting ting, haring ting ting, haring ting ting, haring ting ting, haring.
Dalawang crispy shrimp, dalawang pork sisig, isang sizzling lechon paksiw, isang chicken cordon bleu, isang potato fries, isang creamy tuna pasta, dalawang sinigang na tanige, isang beef broccoli, isang cucumber juice tower, at saka dalawang chicken lollipop po.
Okay po. Thank you.
Okay na po.
Nyo dyan, oh. Ilapag nyo na lang po dito.
Masarap siya, ma'am. Best seller po namin yan.
Sige po, patry po.
Sige.
Oh, abot nyo na dyan sa dulo.
Isa lang po. Apat na slice lang yan, ma'am. Pero masarap po siya.
May May tower na nga.
O, dalawa na. Sige. Para matikman lang.
Soup.
Ha?
Ay, ito pwede kaya yun.
Ito, may soup sila, oh.
May Ay, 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 na. Ano yan? May patatas. Ay, may carrot.
Soup. Busog na kami.
Mag-soup na lang muna kami, guys.
Isa pa. Yan na din sa'yo.
Soup.
Tikman mo kasi, ano to?
Sarap. Sarap.
May ito nga,
Mamaya pa ang rice mo.
Long, alam ko na kung anong gawin mo sa sabaw. Kunwari tubig, lagay mo sa baso.
Malata lang na.
Ang uton na pa.
Tikman mo.
Ano, tita, nagustuhan niya?
Sarap.
Kaapad niya yan eh.
Ay, mura lang pala tanay.
Yung mga ano, soup namin.
Kutsara.
Ito, Papa. Busog na kami guys sa soup. Parang di na kami makakain na.
Yung ko na busog na busog.
Buka, lang ito na eh. Ano ko?
Maganda ng pwesto ng bebe ah. Kaganda ah, parang prinsesa ah. Ganyan upuan mo pag nag-birthday ka. Ayan guys, ito yung ating mga order. Meron tayong sinigang na tanige, crispy shrimp, broccoli, lumpia, carbonara, tuna carbonara.
Paniki.
Tsaka, ano to ay?
Tunay carbonara.
Cordon bleu.
Tunay cordon.
Chicken.
Cordon bleu.
Chicken cordon bleu.
Cordon bot. Ah, basta yun na yun. <laughs> Tsaka pansit.
Chicken cordon bleu. Tunay carbonara.
Tapos, meron din tayong sisig, tsaka sisig, lechong paksiw, tsaka yung lollipop na chicken.
Chick. Meron tayong mga sisig.
Naantay pa namin.
Siyan yan, nauna na kumain, naubos na.
Gusto ko magbili ng ganyan yung tower.
Sige, broccoli nga, try ko nga yung broccoli.
Sa pa, kuha ka pa ng isa. Ay.
Mamaya, oh.
O yan yung iba oh.
Kainin mo na yung broccoli.
Ay.
Ayaw.
<laughs> Tawa eh.
Ah?
Ano tinitignan mo daw?
Gusto mo tong dahon?
Lettuce.
Masarap yan.
No, kinain niya nga oh. Lollipop yan, lollipop.
Gusto niyo man?
<laughs>
Nabaw ko lang rin. Magpunta sa langaw. <laughs> Magdikit dyan.
Ayoko. Hindi niya kinain.
Gusto mo ng broccoli? Pwede na ulit bumili ng broccoli.
May lasa kasi yan, oh. May halo.
Pork sisig po.
Wala rin. Kala ito doon kay Dana para maglipat ako doon.
Iusod nyo rin daw dito ah. <laughs> Sabi ni JJ.
Ay, parang wala na dito. Hindi, may dalawa yung...
Guys, iusod nyo rin dito guys.
Ayun pala dito.
Sino pong may birthday? Meron pong may birthday?
Wala po.
Si yan yan po kaya
Ano lang po. Advance po. Ito po.
Ay, si JJ pala.
Advance birthday?
Opo.
Sige po.
Katas ko ng sibuyas to.
<laughs> Hanggang ngayon katas ng sibuyas.
Sibuyas pa rin.
Ha?
Gagawin sibuyas ka pa rin.
Bukas pa po?
Sa 28
Naggadugayam guys.
Sa 28 pa.
Okay na, happy birthday,
May lollipop pa.
Ah, meron pang medyo matagal-tagal po kasi yung chicken lollipop.
Yung lollipop pa, chicken lollipop.
Sige, okay na.
Papalong na lang.
Ama, salamat po na napakarami sa mga biyayang ito na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin.
Opo. Opo.
Nawa po ay magsilbing lakas ng aming katawan.
Opo.
Patuloy naming magamit sa aming ginagawang mga paglilingkod sa iyo. Hinihiling po namin ang lahat sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
And thank you so much po, Ma'am Loida. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Thank you po. Mabubusog kami nito.
Mabubusog ang mga ladies and gentlemen.
Dahil nag-successful yung ating outreach program.
Yeah. May pa-refreshment si Ma'am Loida sa atin. Ate Loida and Van Ordin family. Yan. Thank you so much.
Pagitna mo yung kanin dyan.
Wala na ang gitna.
Ha?
Hindi magkasya.
Ayan ang ilaw.
Tuwang-tuwa.
Dito na lang.
Yung kalamansi pag-gain niyo.
Uy!
Dito?
Diyan, oo.
Uy, price.
Po. Chicken lollipop po.
Kanya talaga na gusto.
Tapos, tubaran?
Potato fries po.
Dito po.
Hindi, may lollipop.
Hindi, ako na din.
Yung fried ice cream, mga 15 minutes po.
Ano, meron pa pala. Kanya lahat lang.
Eh, sisig nyo?
Tabi na lang kay Kwan mo eh. Harap ang sisig.
Mainit pa ba?
Plato mo.
Hindi, eh, sobra. Sa kanya lahat ng price ah.
Bilis na ng tama. May tama.
Ah, yung tanigi dito. Oh.
Mainit na ba? Ay, baso ko.
Ito na ako, ang ilagay itong baso.
Meron dito. Meron na lang pag YouTube na dyan.
Meron din sila doon tanigi.
Rin ni Papa.
Ciao.
Yan.
Malamig yung sabaw.
Ano baka ano yan?
Yan.
Abalong man ata yan.
Hindi, hindi.
Ito may ilo. Nilagyan walang lamig.
May tinda ba si Uncle Daniel na ganito?
Pinagkabulot na kayo sibuyas.
Kaya lang ano, mabilis na ubos.
Nag-billiard ako dun.
Hintay-hintay pa. Dapat yung may ice ka na malaki na, tapos order ka na.
Yung?
Subay.
Diba?
Gamitin yung ano yun doon, cooler nyo nga.
May bilyaran doon kaya.
Magawa lang din kayo ng pagbahay. Yellow.
Kanin pa ako, kadami pa.
Kanin dito, meron pa.
Nagutuman kami mga ka-dragon.
Kanin ba? Simula pa lang. Magkanin pa kayo ng ano? Ayaw mo na kain? Marami matira dyan sa pansit.
Ano pa yung pansit mo? Ito lang.
Carrots.
Ay, bakit magano na siya?
More carrots. More carrots. More carrots. More carrots. More carrots. Ang pakuha ng isang carrot ko yan naman ito.
Hawak lang ako na. Galing mag-awak.
Lagyan mo ng sabaw siya. Ng sinigang.
Ano, Telegaya? Nag-enjoy ka? Masarap ang pagkain?
Thank you kay Ma'am
Loida.
Ito yung salamin na ano.
Maraming mga pagkain na ngayon lang natin natitikman. Na.
Sa atin eh, pagsasawa ng
Hmm?
Sige.
Ito malamig din.
Sige.
Ano, nag-enjoy kayo lang?
Yes.
Sabihin niyo kaya na, oh.
Salamat po, Ma'am Loida.
Thank you po, Ma'am Loida.
Maraming salamat po ulit, Ma'am Loida. Busog na busog sa Pusing.
Tama yung
Maraming maraming salamat.
Lahat po, busog.
Thank you po, Ma'am Loida.
Thank you, thank you very much.
Nag-enjoy si Potpot, nabusog.
Ano daw? More pa?
Eh, ano pa daw guys, fried ice cream. Anong klase kaya yun?
Sayang.
Hindi, fried cream lang kasi wala nang ice.
Fried hot cream.
Fried half.
Fried half.
Ano siya ay? Hindi ko
Oh, lagyan mo na.
Yung. Peg. Balutin mo ako.
Marami pa yan, ante, oh.
Kaya dito sa Gio.
Tsaka lumpia.
Ayun yung pansit paghati-hatian mo.
Ito na balong natin na tayo.
Ang pasa dito guys. Get one din pa.
Sa amin ubos na oh.
Ay, meron pala dito.
Nagati kami ni Billy. Kanina pa kayo sa may kami rin eh.
Ito. Bestseller daw nila yan dito.
Sino pang wala?
And the winner is
Anseligaya.
Wala na nga
Yung mga gusto niya yung favorite niya yung hipon.
Down, up, down, up, down.
Up, down. Up.
Kayabang.
Up,
Down.
Ma'am, kanino po
Up.
up, up, down,
bill?
Down.
Tapos ma'am, pa-fill up naman po ako ng
Very good.
Down.
evaluation form.
down.
Up. Up.
Up, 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 up.
Down. Pagod na. <laughs>
Thank you so much po.
Thank you po.
Balik po kayo.
Sige po. Na? Bye-bye daw. Bye-bye. Tara na. Tara na. Bye-bye, Grandiya. Uwi na kami. Uwi na si Popo.
The next day.
So ayan mga ka-dragon, bali itutuloy lang namin yung aming vlog kahapon. So magbe-breakfast lang kami dito sa
Bato ili.
Sitio Bato Ili. Ayan, na medyo trip namin yung ano, yung magandang ambience ng aming paligid. So ayun guys, nag-prepare kami ng aming almusal for today's episode. So meron tayong tuyo, sunny side, and tinapa, at syempre talbos. So simpleng-simple lang yung ating almusal guys, at meron din tayong coffee is life.
Nakakulang. Magkamay lang ako.
Ito, timplahan ko na lang.
Tignan nyo naman guys ang ating view. Oh, ang ganda.
Mabitin kayo. Sige, mayroon pa naman eh.
Wow.
Ilagay mo na lahat ng gatas.
Muntik kaming di matuloy dahil ano, umulan kanina.
Okay, let's eat.
Fried rice. Ayan. <clears throat> Parang gusto ko yung kape.
Kape na.
Sige na. Ama, maraming salamat sa biyayang pinagkakaloob mo.
Opo.
Maging lakas namin ito sa patuloy na paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, Amen.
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 Kain
Kain
Kain tayo mga
tayo, ka-dragon.
tayo, mga ka-dragon.
ka-dragon.
Ay, ang sarap mag-breakfast dito.
Oh, di ba?
Masarap ang ulam namin.
Kapon lang kumain tayo, ngayon
Magkain.
Kain na naman.
kain na naman tayo.
Kung lang ako kamay.
Dahil nabusog kami kahapon, so simple lang ang aming almusal.
Deserve namin to.
Saan yung kape nyo guys? Ba't karami to guys?
Okay na to.
Ito sa akin, oh. Nakatabi na.
Actually guys, pang props lang to. Pero dapat ito yung akin eh. <laughs> Hanggang dito lang yan. Ah!
Isang lagukan mo lang yan.
Hindi man lang mag-init ang ano, lalamunan.
Hindi mag-init hanggang kwan.
Kami
Wala kasi siya yung
Isang lagukan lang to eh.
mga salmon.
hinahanap ko yung puti eh, na ano, wala man siyang ganun.
Na, madinaluto.
Ba't kayo ano, masarap ngayon eh.
Wala eh. Ganyan talaga yan. Hindi raw naluto.
Ba't nagkutsara kayo?
Ikaw ah.
Ako ng kutsara.
Yung kantiligaya.
Ba't dapat nga nakakamay?
Wala akong ano.
Tinapa.
Para ma-feel mo. Wala man kami tubig.
Hello.
Lilpatan nyo na. Pahinga konti.
Kaya,
Ganon ganon.
Ayan na.
masarap yung tinapa.
Mga ganyan ulam niyo, magkutsara agad kayo agad.
With tinidor pa nga sana yan.
Nagtigas na eh.
O, tita.
Gusto ko tong gawa ng te ah.
Ha?
Ng soup, ano ah. Ang ka nagkuwang talbos tape.
Sige ah. Pangkali.
Doon sa buhay ko. Doon sa tanim mo.
Ano? Kinuha mo kanyo?
Sarap.
Mainit yung kape natin.
Lamig nga.
Sarap po. Tulo-tulo.
Hindi daw luto.
Yun na nga mga gusto ko eh.
Pero ako ayoko ng ganyan.
Ano lang.
Yung hindi luto?
Yung nakaganyan, naka...
Dating ko na ngal-ngalan.
Ano pa? May magtanggal na naman ng bala.
Pasanti-pasin, oh.
Pang picture lang talaga yung panlante.
Ha?
Bakit di ka makakain na may ngipin?
Nasukto.
Hmm?
Napamudin na po ikaw.
20% kaya niya, no? Sanay ka lang ito.
Tapos gusto ko yung tuyo na may kaliskis.
Yung binili ko kanina may kaliskis.
Yan yun.
Si Manang Bisi.
Yun nga maganda. Minsan walang ganun kasi.
Hindi pa ginatangtang ko.
Kahit yan, masarap na rin yan. May suka.
Sarap yung tuyo, hindi maalat.
Kaninong suka yan? Ay, kaninong tuyo?
Oh, nagkatahan ba?
Pati tinapasarap kaya.
Tuyo ni Irene.
Pati tinapa?
Sarap.
Deliver ko niya, libre. Ang tinapa.
Minsan ako na nakadeliver sa bayan.
Nagkuha ako ng tatlong balot.
Masarap pa to yung pinagprituhan ng tinapa, yung mantika niya, tas ano, bagoong at po.
Binaon mo sana, ante.
Ang sinangag.
Kaya,
Talagang kulang yung kanin natin.
Kunti lang
Naibusan?
ubos na yan?
sila.
Naibusan?
3:30 pa lang gising na ako.
Sabi ko nga inumin sa bahay, tulog pa yung magbili ng mga lugaw.
Ako nga alas 3:30 ako nagbangon.
Paggisingin nila, ubos na.
Alas 3:15 magkanya. Kaputa.
Kunti na lang yun kanina. Pag-alis namin.
Kalahati lang man yung ano.
Nag-try lang eh. Baka mamaya hindi maubos. Hindi bukas bumili.
Hindi sila makakan bukas ng maaga. Samba.
Ay, oo pala.
Sapon ka na magsamba eh.
Hindi man sila nakapanod.
Kaya nagpapay kalapaw no? Kalbing lang yung tagapapon.
Kaninong kanyang kubo? Ay, yung kubo ko kanino yun?
Yan.
Uwi.
Ne?
Parang yan yung nandito. Diba?
Adik ko, anak ni ko ata.
Ito na yun ata.
Anak ni Henry, agigigan ta.
Saan?
Diyan.
Ano kalapon diyo na garo.
Awa na sa urot. Dana ni Henry ta, nagigan ta.
Kain! Ay, isang kilo ano, <laughs> Pedring. Ano ni Udring?
Kasi Kuya Boyong. Ala. Isa pa.
Nag-ipasa na ito kape.
Ano?
Dapat na po, guys.
Meron pa.
Ang lamig ng hangin, guys.
Para kami sa Baguio.
Baguio, Tagaytay.
Nakita niyo yung Sea of Clouds na yan?
Oh, yun yung pinagmamalaki namin si Cloud.
Kunti lang nga.
Konti lang ang
Kaso ilan? 1, 2. Isang ganun lang.
katatapos kasi ang ulan, kaya ganyan na maulan.
May ulam daw kung may ganyan.
Hindi sana kami tutuloy at umaambon kanina. Tapos nagluto pa ng lugaw ang abang lingkod.
Ngayon ang opening ng Rihanna's, ano, snack bar and Emery.
Ang inyong abang lingkod.
M, M.
Ang katunog-tunog ko magnalnalap.
Hmm?
Ang katunog.
Yung
Ngipin ko.
alam mo, na, nagbanlo eh. Nag-aabon na.
Nasa W. May kwan pa, oh.
Kulang yung kape.
May fried rice pa.
Kulang na yung kape.
Ito, may tubig pa. Tapos may konting
Sabay kudkod na ulo.
Ginainot-inot ko nga lang.
Ano mo katuyo? Tama na.
Pwede pa oh.
Antok lang. Mag-second batch nga.
Ano? Ito, oh. Dito ko magtimpla.
Saan kasi yung puti doon? Na malaki.
Babatit sa pay pagkapkap ya.
Kanino yung kila Atson niya naman yan, ante? Kaninong kay Uncle Nardo o kay nanay niya or what?
Puro kain episode.
Nabusog na busog ako yung kahapon eh.
Hindi nang malungaro daw.
Ako yun. Wala akong kain.
Nanganap ko ba siya? Pwede pagdating. Nagtimpla ko gata. Nagkape lang ako.
Ano kaya ang kasang Sir Pedro?
Kay Kuya Boyong, tapos naglakad na papunta doon.
Kung kani-kanino man yan nag-angkas.
Tapos naglakad na papunta doon.
Pag uwi niya, maglakad na yan.
Di ba minsan, pag nagapunta sa Manuot,
Makarating, punta na ng manuot yan.